Zanjoe Marudo di napigilan ang maglabas ng sama ng loob at magalit sa ilang netizens sa ginagawa ng mga ito sa anak nila ni Ria Atayde. Narito ang detalye. Binalaan ng kapamilya aktor na si Zanjoe Marudo ang publiko laban sa mga vloggers at content creator na naglalabas ng fake news tungkol sa kanyang pamilya. Nagpost si Zanjoe sa kanyang official Facebook account ng warning tungkol sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon at pekeng balita sa social media. May mga netizens kasi na nagpo-post online ng mga litrato at video ng di umano'y itsura ng baby ni Zanjoe at ng misis niyang aktres na si Ria Atayde. Hanggang ngayon ay di pa rin ipinapakita sa publiko ng couple ang mukha ng kanilang anak mapaalarawan man o sa video, pero may ilang vloggers na nagpo-post ng larawan ng bata at ipinapalabas na iyon di umano ang anak nila Zanjoe at Ria. Malinaw na ang hangarin ng mga ito ay makahakot ng views at mga likes para kumita sa social media gamit ang anak ng celebrity couple. Nireshare ni Zanjoe ang isang post na naglalaman ng paglilinaw tungkol sa fake news tungkol sa anak nila ni Ria. Hindi pa nag-face reveal si Baby Marudo, ni Zanjoe at Ria. Patuloy pa rin may gumagamit ng mga pictures na kunwari anak nila. Sa mga bloggers, huwag kumita sa false information. Sa mga readers or viewers, huwag maniwala kung hindi reliable ang mga sources, ang mababasa sa nirepost ni Zanjoe. Ang nakalagay naman sa caption ng aktor, "Please be guided accordingly. There are irresponsible bloggers using misinformations just to earn. They mislead readers and viewers with their clickbaits," aniya pa. Matatandaan na pagkapanganak pa lang ni Ria noong Setyembre ay may kumakalat ng picture ng di umano'y mukha ng baby ng couple. Babala nga ni Zanjoe noon pa lang, may kumakalat ng vlog ng umano'y panganganak ni Ria. Hindi si baby boy Marudo ang baby sa picture, ang hospital picture ni Ria ay luma na. Huwag basta-basta maniniwala kung hindi legit source. Magpi-face reveal si Baby Z at Ria soon, hintay lang kayo, paalala ni Zanjoe sa publiko.